Thank you po, Lord, sa mga pagkain binigay niyo sa akin sa araw-araw at sa mabuting kalusugan. At sana po, uh, palagi po akong magiging mabuting tao. Hindi kagaya ng mga tao sa gobyerno na puro pagnanakaw ang ginagawa. At lahat po ng mga taga D P W H na mga magnanakaw, mga congressman, mga magnanakaw, senador, mga magnanakaw, eh dapat po sana ibalik na po nila yung pera ninakaw nila sa taong bayan para po naman mapakinabangan ng gobyerno at ng taong bayan na maipamahagi o pa pamigay na tulong sa mga taong naghihirap. At sana po kung hindi man po sila makukulong, eh sana po eh pagbayaran nila kung ano man yung nagawa nila o ibalik nila yung perang ninakaw nila. Yun lang po. Thank you po, Lord. Kain po tayo. Itlog lang po ulam ko. Tapos gatas. May oatmeal. Tsaka sinangag. Sana po kung hindi naman pinagnakawan ng mga politikong to, yung pera ng bayan, hindi nila ninakaw, eh di sana pantay-pantay tayo. Lahat ng tao walang nagugutom, lahat ng tao kumakain. Kumakain ng maayos. Dahil sa ginawa nila, sila, gusto nila sila lang ang kumain ng masarap. Ito, tayo mga Pilipino, karamihan sa atin, naghihirap, walang ulam. Isipin nyo na lang kung lahat ng pera ng gobyerno ay na, nagagamit sa maayos, hindi nila ninanakaw.
Sana lahat ng bata nag-aaral, kapag-aral. Lahat ng tao may trabaho. Kaya lang, gusto nila, sila lang ang kinabang. Gusto nila, kahit na mayaman na sila, gusto nila, nagnanakaw pa rin sila. Gusto nila, madami silang pera. Gusto nila, may nakatira sila sa malaking bahay, may eroplano, helicopter, masasarap na pagkain. Samantalang hindi nila iniisip yung mga kababayan nilang naghihirap. Yan. Tayo, wala tayong pagkain na maayos. Sana naman pagbayaran nila lahat ng mga nagnanakaw sa gobyerno. Lalong-lalo na ikaw, Zaldy Co. Kaya ka nga nagtatago eh. Ayaw mo umuwi dito dahil guilty ka, alam mong nagnakaw ka. Kasi kung wala kang kasalanan, dapat humarap ka. Kung hindi ka man mahuli, kung hindi ka man mahuli at mapanagot ng sa batas, eh, dapat siguro mamatay ka na. Anong dapat sa'yo? Pinakakain mo sa pamilya mo, ninakaw mo. Ina mo. Darating araw, pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo. Ito yung lahat, mga magnanakaw na congressman, senador. Hindi man kayo makukulong, siguro, mamamatay din kayo. Mga hayop kayo. Paalam.